Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Marso 26, 2025. Ngayon, habang pumasok na tayo sa Marso 26, ikaw na isang Pisces ay hinihikayat na maglaan ng oras upang magnilay at magbalik-tanaw sa iyong nararamdaman at mga karanasan. Ang enerhiya sa araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong magtuklas ng mas malalim na bahagi ng iyong pagkatao. Ang iyong likas na emosyonal na katalinuhan ay nangingibabaw ngayon, na nagbibigay sa iyo ng kakaibang kakayahan upang makita at maunawaan ang mga damdamin hindi lamang ng iyong sarili kundi pati na rin ng mga tao sa iyong paligid. Ang regalong ito ay nagbibigay sa iyo ng kalamangan sa pagbuo ng mas malalim na koneksyon sa iba, isang biyayang dapat mong gamitin upang mapalago pa ang iyong mga ugnayan at maipahayag ang iyong tunay na sarili. Sa araw na ito, mahalagang bigyang pansin ang mga lungkot o panghihinayang na maaaring natitira pa sa iyong puso. Maaaring may mga nakaraang karanasan na patuloy na bumabalik sa iyong isipan, mga pagkakataong pinagsisihan mo o mga desisyong tila nagdala ng kabiguan. Gayunpaman, sa halip na hayaan mong pigilan ka ng mga alaala na ito, subukan mong yakapin ito bilang bahagi ng iyong pagkatuto at pag-unlad. Sa pagharap sa mga damdaming ito, matututo kang palayain ang mga negatibong enerhiya at palitan ito ng pag-asa at bagong pananaw sa buhay. Ang mga aral na iyong natutunan mula sa mga pagsubok ay magiging mahalagang gabay upang mapabuti mo pa ang iyong mga desisyon sa hinaharap. Ngayon ay isang magandang pagkakataon upang buksan ang iyong sarili sa mga bagong karanasan at tuklasin ang mga oportunidad na maaaring magdala ng inspirasyon sa iyong buhay. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pag-aaral ng isang bagong kasanayan, pagtuklas ng bagong libangan, o pagsubok sa mga bagay na dati mong iniiwasan dahil sa pag-aalinlangan. Ang ganitong mga hakbang ay maaaring magbigay sa iyo ng bagong pananaw sa mundo at magbukas ng mga pinto patungo sa mga hindi inaasahang tagumpay. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, dalhin mo ang iyong tapang at bukas na isipan upang matuto at lumago.
Habang binabalikan mo ang iyong mga pangarap at ambisyon, mahalagang magkaroon ng tamang balanse sa pagitan ng pagiging realistiko at pagiging bukas sa mga pagbabago. Kung may mga plano kang matagal nang nais isakatuparan, ngayon ay magandang panahon upang pag-isipan muli ang mga ito at tuklasin kung paano mo ito maaaring gawing mas epektibo. Maaaring may mga bagay na kailangang ayusin o mga diskarte na kailangang baguhin upang mas maging matagumpay ka sa iyong mga layunin. Tandaan na kahit ang mga hakbang na tila maliit ay may malaking ambag sa iyong pangmatagalang tagumpay. Ngayon ay maaari ring dumating sa iyo ang mga pagkakataong makagawa ng maliliit na kabutihan para sa iba. Bagamat tila simpleng bagay lamang ito, tandaan na ang mga munting kilos ng kabaitan ay may kapangyarihang magdala ng malaking pagbabago sa buhay ng mga taong nasa paligid mo. Maging bukas ka sa pagbibigay ng oras, pagdamay, o simpleng mga salita ng pag-asa na maaaring magbigay ng lakas sa ibang tao. Sa paggawa ng mga ganitong bagay, hindi lamang sila ang iyong natutulungan, kundi pati ikaw ay nagkakaroon ng mas malalim na pakiramdam ng kasiyahan at katuparan. Ngayong araw, isa sa pinakamahalagang bagay na maaari mong gawin ay ang pagtanggap ng mga bagong ideya at kaalaman na maaaring makatulong sa iyong pag-unlad. Maaaring may matutunan ka mula sa isang aklat, isang kaibigan, o isang simpleng pag-uusap na magbibigay sa iyo ng pananaw na magagamit mo sa iyong mga plano at pangarap. Huwag mong balewalain ang mga simpleng impormasyon na tila walang halaga, dahil minsan ay dito nagmumula ang pinakamahalagang aral na maaaring magdala ng malaking pagbabago sa iyong buhay. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay kulay lila. Ang lila ay sumasagisag sa espiritualidad, karunungan, at malalim na pag-unawa. Sa pamamagitan ng pagsusuot ng kulay na ito o paggamit nito sa iyong kapaligiran, maaari mong maramdaman ang mas malinaw na pag-isip at mas mahinahong damdamin. Ito ay tutulong sa iyo na maging mas bukas sa mga ideya at inspirasyon na darating sa iyong araw. Ang iyong maswerteng numero naman ay 5, 21, at 42. Ang 5 ay kumakatawan sa kalayaan at kakayahang umangkop sa mga pagbabago, habang ang 21 ay sumasalamin sa mga bagong simula at mga oportunidad na magdadala ng tagumpay. Ang 42 naman ay sumisimbolo ng lakas na nagmumula sa pagtutulungan at suporta ng mga mahal mo sa buhay. Sa paggamit ng mga numerong ito bilang gabay sa iyong araw, maaari kang makahanap ng tamang direksyon upang matupad ang iyong mga layunin.
Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapasaya sa iyong kaluluwa. Maaari itong maging simpleng paglalakad sa kalikasan, pakikinig sa musika na nagbibigay inspirasyon, o pagsubok sa isang bagong aktibidad na magbibigay sa iyo ng sigla. Sa pamamagitan ng paglalaan ng oras para sa iyong sarili at paggawa ng mga bagay na nagpapasaya sa iyo, mas mapapalakas mo ang iyong emosyonal na estado at makakahanap ka ng bagong sigla upang harapin ang mga darating na pagsubok. Bilang panghuling paalala, tandaan na ang bawat araw ay isang bagong simula. Ano man ang mga pagsubok na iyong pinagdaanan sa nakaraan, huwag mong hayaang maging hadlang ito sa iyong pag-abante. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa ngayon ay isang bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa tagumpay at kasiyahan. Magtiwala ka sa iyong sarili, sa iyong kakayahan, at sa mga biyayang darating sa iyong landas. Sa bawat araw na lilipas, ikaw ay patuloy na lalago, lilinang, at magiging mas malapit sa mga pangarap na iyong pinagsisikapan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.